Hindi ako sumasang-ayon sa mga ginagawang hakbang ni Vice President Sara Duterte sa kanyang pagsali sa Kingdom of Jesus Christ Anniversary Rally, pati na rin sa mga pahayag na kanyang binitiwan doon. Sa kabila ng mga legal na isyong kinakaharap ng leader ng KOJC na si Apollo Quiboloy sa bansa at sa Estados Unidos, tila ipinapakita ni Sara Duterte ang kanyang pagsuporta sa grupo sa pamamagitan ng kanyang presensya sa naturang okasyon. Ang kanyang mga salita ay tila naghihikayat pa sa mga tagasunod ng KOJC na salungatin ang mga alagad ng batas na nasa paligid ng kanilang komunidad. Para sa akin, ang ganitong uri ng kilos at pahayag ay hindi angkop sa isang vice presidente ng bansa. Una, bilang isang mataas na opisyal ng gobyerno, dapat ay nagpapakita si Vice President Duterte ng respeto sa proseso ng batas. Ang presensya ng mga pulis sa paligid ng KOJC ay bahagi ng kanilang tungkulin na tiyakin ang kaligtasan ng publiko at ipatupad ang mga kautusan ng korte. Ang pahayag ni Duterte na tila ipinapakita na ang mga pulis ay naroon upang takutin ang mga tagasunod ng KOJC ay nagbibigay ng maling mensahe sa publiko. Hindi makatarungan ang pagbibigay ng ganoong klaseng interpretasyon sa isang sitwasyon na malinaw naman na may kinalaman sa legal na kaso at sa pangangailangan ng pagpapatupad ng batas. Ikalawa, ang pagsali ni Vice President Duterte sa ganitong okasyon ay tila nagbibigay ng hindi magandang imahe sa kanyang posisyon bilang pangalawang pinakamataas na lider ng bansa. Bilang Vice Presidente, inaasahan siyang maging halimbawa ng pagpapanatili ng kaayusan at pagsunod sa batas. Ang kanyang mga pahayag na laban sa mga pulis ay tila nagpapalakas pa sa pag-aalinlangan sa sistema ng hustisya sa bansa. Sa halip na magpakita ng suporta sa pagpapatupad ng batas, tila kinukonsinti niya ang isang grupo na may kinakaharap na seryosong paratang. Ikatlo, ang mga pahayag ni Duterte na tungkol sa kanyang personal na pagkapuot sa kanyang mga kalaban ay hindi naaayon sa etikal na pamantayan ng isang lider ng bansa. Bilang vice presidente, dapat siyang magpakita ng pagiging patas at mahinahon sa pagharap sa mga kritiko at mga kalaban. Ang kanyang pahayag na hindi pa siya handang mahalin ang kanyang mga kaaway ay tila nagpapakita ng personal na paghihiganti sa halip na propesyonal na pamamahala. Ang ganitong klaseng retorika ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa pampublikong imahe ng kanyang tanggapan at sa pagtingin ng mga mamamayan sa kanya bilang lider. Ang mga hakbang na ginagawa ni Vice President Sara Duterte sa pagsali sa KOJC Anniversary Rally at ang kanyang mga pahayag ay hindi nakakatulong sa imahe ng kanyang opisina. Ang mga ito ay nagpapakita ng kawalan ng respeto sa proseso ng batas at sa mga alagad ng batas na nagsusumikap na ipatupad ito. Bilang Vice Presidente, mas makakabuting ipakita niya ang kanyang suporta sa pagpapanatili ng kaayusan at pagsunod sa batas at sa halip na makisangkot sa mga kontrobersyal na gawain at magsalita ng mga salitang naglalagay sa kanya sa alanganin.